So yun guys, so, tuturo ko kung paano pala magbili ng Sacho. Ganito siya. Bali, kung wala kayong O K X wallet, send ko lang yung link. Bali, ito. Click nyo lang itong Sol. Tapos swap. Tapos, ang parati kayo mag ano, sa baba lang parati yung coin. Yan, example, kiklik nyo itong pangalawa, U S D C. Tapos dito sa taas, lagay nyo yung coin na gusto nyo bilhin. For example, Sacho. Copy nyo lang yung C A. Tapos copy, tapos paste dito. Tapos yun, lalabas na yun siya. Tapos magkano ilalagay mo, zero point one sol ba? Or zero point five. Then click mo na yung swap. So yun, baliktad, ganun naman sa pag-sell, baliktad lang. Click mo lang yung max, tapos swap. So yun lang kung paano mag buy and sell sa O K X.